Birthday.
Oo.
Mm.
Mhm.
Ah, ano ba nangyari rito? Ito raw uh, spokes ng uh, P A O C, Presidential Anti-Organized Crime Commission.
Mm.
Mm.
Eh, iniimbestigahan ngayon at tinanggal na siya bilang spokesman dahil meron daw ah, empleyado ng isang POGO dyan sa Bagac, Bataan.
Mhm.
Eh, ni-raid to, di ba?
Mm.
Ni-raid dyan sa Bagac.
Sa sa Bataan sa Okey, okey.
Sa Bagac, sa Bataan, ni-raid yung isang POGO. Ah, etong si Winston Casio, ah, inutusan daw ni E S, Executive Secretary Lucas Bersamin, na magpaliwanag tungkol doon sa nangyari dyan sa Central One Facility.
Nanampal siya.
Nanampal ba?
Nanampal siya.
Akala ko raid lang.
Hindi, nag, nag, nag-raid sila, pita, pagkatapos, ah, parang ah, ang ah, sinabi, eh, pa- pakawalan niya mga yan kasi parang mali yung raid.
Tapos,
Okey.
Oh, kasi yung Central One facility na yan is within the up, ano, above, above, ah, parang free zone ng ah, Bataan.
free zone.
Ah, free trade zone ng ah, Bataan.
May authority ba yung P A O C doon? Meron.
Y- yun na nga, meron. Kasi ang sinasabi naman ng ano, wala silang, mm, ang sinasabi ng P A O C, wala silang PAGCOR license to undertake, eh, ano. Pero sinasabi nung Central One na yan, eh, B P O kami. Uh, nasaan yung proof ninyo na kami ay gumagawa ng kung ano-anong kalokohan?
POGO.
Hindi naman kami talaga POGO.
Ah, alleged POGO lang, alleged POGO, hindi okey, okey.
Alleged POGO lang. Alleged POGO sila. So, kaya nagkaroon ng ano, nagkaroon ng issue.
Mm. Mm.
Pagkatapos, ang uh, nangyari, uh, yung sa Bataan, they got yeah, they got ano, yung ano, yung Central One na yan, yung B P O facility na yan, na three hundred, ano, one hundred something ang Filipinos, uh, nineteen yung uh, foreigners, ang uh, nakakuha sila ng ano from the from the court na uh, wag uh, huwag ninyong gagawin yan.
Na-video raw yan eh. Foreigners. Ng search warrant.
Sabi sa P A O C, in
Mm.
Ah, meron yung ang
other in other words, hinold
Hinold, okey.
nang, nung court yung uh,
no court yung uh, itutuloy kasi nakakuha sila from Malolos eh, eh from uh, somewhere eh, yung uh, para mag-search.
Mm.
Eh wala silang ano, sabi ng uh, uh, One Capital, ano kami, B P O talaga kami. Wala naman kaming ginagawa. You are alleging that we are doing some other things. Eh wala naman kayong nakikita.
Okey, wala naman, oo.
tsaka sinampal, doon sinampal.
Tapos hindi, tapos eh nung nakakuha ng parang stop muna kayo, sabi sa P A O C at, at lahat, eh naghiyawan yung mga workers.
Oo.
Naghiyawan yung mga workers. But tapos, ang sinasabi ni Casio, parang dinerty finger uh, yung isang P A O C uh, employee. Kaya sabi niya, uh, nagalit siya, nilapitan niya.
Nilapitan niya.
Oh, ah, ang gugulo nyo, raukos, raukos kayo. Kasi siyempre nag, nag ano sila eh.
Ah. Ah.
Oo, oo.
Ah,
Mm.
Ah.
na, wala pala, et cetera, et cetera.
B P O pala sila, oo.
Ah.
Oh, ngayon, nasabi niya, eh dahil sa ginawa mo, hindi na lang kita, ano, hindi na lang kita sasampahan ng kung ano-ano, sampalin na lang kita.
Meron daw nanumbong kay Casio.
Oo.
Hindi, tapusin mo yung kwento mo.
Ang uh, rep-
Dahil, ah, sa ginawa mo
Dahil sa ginawa mo na yan, na, na, may nanumbong kasi na nagganon eh.
nag, ah,
ah, uh,
Nanulot, nanulot.
dirty finger.
minur, minura daw siya.
Oo.
Sinumbong kay
Oo.
Hmm,
Casio.
Oo.
mm.
Nag-dirty finger.
Ng dirty finger.
So nilapitan nito si Casio yung uh,
Casio, yung tao, yung Pilipino ito ha, Pilipino ito.
Ok okey, okey, okey.
uh, so uh, nilecturean niya.
Lecturean niya, huwag mong gagawin yan, et cetera, et cetera.
Ah, uh, uh, tapos sinampal.
Tapos, uh, sa halip na kakasuhan ka namin sa ginawa mo, bigyan na lang kita ng one two.
Nibinanto niya.
Winanto niya. Yan.
Ayan.
At na-capture ng video.
Yung gano'n. Capture ng video, eh di yari.
Spokesperson ka, okey, areglado.
Oo. Eh, hindi mo, eh, parang, sa, parang, parang
<laughs> Magaling.
Hindi, pinapili daw niya eh.
sinasabi. Mm. <laughs>
Aba, maganda binigyan ka pa ng choice, eh, okey.
Sabi ni Casio, ah, ano, gusto mo kasuhan kita?
Ano, gusto mo, kasuhan ka na? Oo.
Unjust vexation?
Oo, kasi ano eh, oo.
Or, oh, payagan mo na lang akong sampalin kita.
Sampalin kita, one, two. Mm, yan.
So, pinili daw nung tao, sampalin niyo na lang ako.
Sampalin niyo na lang ho ako. Mm.
Ang problema, binidyo.
Oo, tsaka hindi ginagawa yun.
Na-video. Hindi ginagawa yun, okey. So
Maski na ba nagwala yung mga tao dahil uh, na,
May, medyo mababaw din ang ano nito si Casio. <laughs> Bakit?
hindi, marami siyang mga
Hindi ka makakasiguro sa ganitong panahon na walang magbibideo sa'yo. Sa kalsada na nga.
number one yun. At,
Kailangan maingat na maingat ka, lalo-lalo na otoridad kayo.
oh, otoridad ka. Uh, num-
At meron na ngang maraming uh, insidente.
insidenteng gano'n.
Oh, isang kalsada nga, may nagba- nagbubunot ng baril na pulis eh.
Eh, kukunan ka talaga.
Mumunot. Mm. Nabibideo eh.
At saka yun, talagang ano yun kasi siyempre mainitan yun eh. Nag-ano sila eh, naka, yung mga tao, hinerd sila eh. They went to that uh, canteen, lahat, et cetera.
Oh, ngayon, pag, siya pa ngayon ang makakasuhan, Casio.
Eh, naka, siya. Mm. At tapos, uh, inano na siya.
Eh,
Sinabi na, huwag ka na muna. Uh, hindi ka pala marunong magdala eh.
Parang naalala ko yung, ah, nung panahon ng nung reporter tayo pareng Conrad, may nagkuwento niyan, si Mon pareng Mon Tulfo yata, eh, mga police reporter sila. Eh, let's say nung panahon nun, suspect
suspect.
Oh.
nabubuhatan ng kamay.
Nakikibuntal, nakikibuntal.
Eh, ngayon yung mga reporter na beat nakikibuntal. Biglang pa yung isa, turn na niya, bubuntalin niya biglang, "Pare 'wag, 'wag may camera." Hindi hindi ano, ah, hindi
Ah.
Ah,
cellphone nung panahon nun talagang camera.
Ah.
uh, uh,
"Ikaw talaga, 'wag mo nang gagawin yan."
hindi masimas.
Hina hinaplos niya "Wag mo nang gagawin yan, ah."
<laughs>
Okey.
Oo.
Pero sasampalin niya dapat.
<laughs> Mabilis mabilis ang reaksyon niya.
Pero inamin naman ni Casio na sinampal niya tatlong beses daw.
Oo, oo. Ba, hindi lang one two yun, ah.
One, one, two,
Ah, one, two, three.
<laughs> one two three.
three.
Pero mahihina lang naman daw.
Ah.
Parang haplos.
Ay, hinahaplos lang.
Los.
Oo.
Naku.
Hindi, pero kitang-kita sa camera, gumaganon yung tao eh. Nangingiwi.
Hindi, ano yung rason niya?
Eh, nag, nag, uh, eh, pinapili nga eh,
Raucous nga sila.
Ah.
pinapili. Kasi, eh, eh loko-loko rin naman yung uh, POGO worker na yon.
Maingay daw sila.
Bakit ginagano mo yung otoridad?
Kasi nanalo, kumbaga, na, kumbaga nanalo sila na hindi na sila ano eh.
Oo, oo.
Eh, bakit ba pinapasulutan mo?
<laughs>
Eh, eh para sa akin, you also deserve something.
Hindi, yun na nga, eh. Oo.
Oo nga, pero hindi mo naman pwedeng ano, haplusin mo kung gusto mo.
Hindi, eh, na-vid-, na-video nga.
Haplos lang?
Oo.
Ayan, mer-, meron din akong kwento dyan.
Ay, pare, sa amin sa, sa amin sa Caloocan, walang haplos-haplos.
Nung pa, <laughs> oh, haplos-haplos.
Pag pinalus, pag pina, pag uh, pinalus, pinasulutan mo ko,
Hindi, but you are, you are an, a person in authority.
Oo.
You have to be more circumspect.
Oo.
Ano sa inyo?
ah, ganun.
Hindi, may kwento rin ako dati, nagko-cover ako ng defense.
Oo.
Yun yung mainitan nun, may mga ku, ku, plat.
Mainitan.
Ngayon ang kaibigan natin si Ed Pangilinan, siya yung sa ano, kay sek-, ni Sek-, Senator, ah, Secretary Enrile at that time.
Oh, si Ed, si Ed. Spokesperson. Sorry, Enrile, that time. Oh.
Eh, nagkakagulo na, na meron daw galawan ng mga armas. Gal- Si kaibigan natin, si paring Bing Formento, nung isang <laughs> stasyon, ayun na, nasa telepono nung panahon na pwede mong itawag lang eh, wala namang radyo.
Oo. Mga unit. Oh, <laughs> si Bing, si Bing. Hmm.
Ah. Ito na po, ah, sila pa eh, gumagalaw ng ganyan.
Oh.
Si, sinabi ni, don't do that! Eh, medyo pag gano'n niya, nasuntok niya <laughs> yata si Bing.
Tumama yung kamay.
So si Bing agad, ito na po, sinusuntok na ang mga reporter, ang mga media. <laughs> Eh di, nag, si Ed nagpalamig na muna. Later, lumabas siya, in-interview na siya. Ano, ano nangyari? Eh, wala, hindi ko naman sinuntok. Ano nangyari? Medyo dumantay lang ang aking kamao sa ka-, kamay sa kanyang pisngi.
Kamay.
Eh yun na nga, di sinuntok mo nga.
Kasi,
<laughs> Ganun ang nangyari.
Hindi. Hindi suntok.
<laughs> Pero hindi naman dahil si Ed hindi naman nanununtok eh. Siguro palamang gano'n.
Well, the point here is, kung ano, maski ano man po yung nangyari, o, si Casio magpapaumanhin daw siya and everything.
Hin, oh. Mm.
Ang punto po rito, may mga nangyayari talaga pag ganyan mga raid-raid.
oo. Oo, meron.
No.
Eh, kasi nga, ang sinasabi, bakit kasi wala tayong organized way to get rid of the POGOs hanggang end of the year na
Ne.
Mm, mm, mm.
yan. So, ganyan naasa tayong pan-raid-raid lang, pa-raid-raid.
Eh, kagaya nung nangyari dito naman sa Parañaque na naman. Hindi ba nag, nag-ano na sila?
Oo.
P A O C versus P N P?
Paok, oo.
Ayan, ayan, ayan.
Ganun na nangyari.
Oh, nagkakaroon ng uh,
Kakaroon ng ganyan na.
Tapos, ayan, ah, parang alleged, ano na naman yan,
turf war.
Alleged na naman din yun.
nagkaka-alleged pogo at ano, uh, which is,
Uh,
Ito yung P N P naman, yung Anti-Cybercrime Group.
mm, group.
Eh, tinakpan yung C C T V camera doon
mm,
Yan, yung mga ganun.
sa raid.
Sa raid.
Bakit mo tatakpan, pare?
Precisely. Yan na nga yung issues eh.
Bakit mo tatakpan?
Anong puntos mo?
Eh, merong may nangyayaring, uh, may nangyayari.
Doon nagkakaroon ng gulo.
Uh, Ah.
mm,
Ah, ano ba yung raid na yan? Sa ano daw yan eh?
At saka uncoordinated, sabi ng uh, P A O C, hindi sila nagko-coordinate.
Again, hindi nagka-coordination. No?
Century Peak Tower.
Towers.
Oo.
Yan yun. Ah, ah, at ang ah, sinasabi po nila, hindi raw hold up yan.
Ang sabi ng Century, hold up.
Ang sabi ng P N P, hindi raw hold up yan.
It was a legitimate, uh, no.
Eh, tinakpan lang daw yung camera sa yung ah, camera, tinakpan lang, eh ano daw, baka masira.
C C T V.
<laughs> Kinumutan na ba?
Kinumutan, kinumutan.
<laughs> Okay.
Giniginaw.
Giniginaw.
Kasi aircon ni...
Very good, very good. Oh.
Uh,
Masyado malakas yung aircon
iyon daw pong uh, operate, yung building may-ari, pinatay yung aircon, pinatay yung elevator during the raid. To, itong mga pulis daw po, eh, uh, umakyat ng twenty-three floors.
para gawin niyo.
Naghubad sila without shirt.
Yeah.
Ngayon, nakakahiyang makita nakahubad sila, tinakpan yung C C T V camera.
Well, uh, legitimate ano.
Legitimate ba yun?
Hindi naman sila mga buff o mga malakas ano, nahiya.
Pero magandang, magandang paliwanag yun, ha? Pang Erik Matti yun.
<laughs> Kaya nga legitimate.
Parang paliwanag po yan ng ano eh. Ng, uh,
Hindi alam ni Erik Matti yan. Kaya binigyan mo na naman ng ideya. Si Direk nakahubad. Ayan, uh, umakyat.
hindi eh, pinatay ang aircon, pare.
At ang elevate.
Pinatay ang elevator. Maglalakad twenty-three floors.
Para mag-raid.
Pawis, pawis na pawis sa mga pulis. Ang tagal ng damit.
Ga- ga- ganon ka, ano, ganon ka porsige.
Yan. Eh, nakakaya. Takpa.
Wala kayong mahayo.
Unprofessional daw po ang dating nila kung makita sa C C T V.
Hindi talaga twenty-three floors.
Pero bakit kailangan nyo maghubad? <laughs> Ito ang tanong ko.
twenty-three floors na eh.
Granted, pawis na pawis kayo. Part of the job. Pawis na nga kayo, kailangan nyo pa maghubad para... Tapos tatakpan nyo C C T V. Tama ba naman reasoning yon? <laughs> Ha? Okay. Eh, yung, dapat nga sanay kahit, kahit putik eh. Di ba? Pawis lang. Di naman putik yun eh. Eh, mga bala nga sinasalubong nyo eh. Takot na takot kayo sa pawis. <laughs> Kaya kailangan maghubad. Parang ang labo na palusot.
Okay.
Para takpan yung C C T V.
Kaso, magkasuhan na kayo.
Uh, ha?
Kasuhan niyo yung ano, sabi niyo, eh, legitimate, kung talagang legitimate raid yan at hindi hold up, kasuhan niyo yung ano, Ngayon na, para matapos.
Mm-hmm.
Ah.
Co- coordinated dyan. With an, kasi ang pinag-usapan na dyan, pagdating sa mga alleged uh, illegal uh,
Mm.
Claim and counterclaim eh.
operations, claim, ka, o ganun, eh ang us- usapan dyan, mag- mag-coordinate kayong ka- kasakasama dyan.
Oo, oo.
PAGCOR, P N P, et cetera.
Yan. Bakit walang ganon?
Ba't, ga- ba't walang gayon? Ba't kayo ngayon dinideny ng P A O C? Ganun eh.
Oo.
Y- yan ang mga problema dyan.
Kasi kayo-kayo lang ang nag-raid, paano yun?
Hmm. O hindi kayo nakipag-coordinate, wala kayo sa B I, eh, yung mga ganun.
May isa pang paliwanag para Jonat.
Ano?
Ang tinakpan naman daw, yun sa hallway lang.
Yun.
Yung mga ibang camera, hindi naman daw tinakpan.
Thank you.
Mm, mm.
Concern lang daw po doon sa mga tao dahil uh, ano, baka mapahiya, unprofessional ang dating.
Mhm.
Ano, down to their uh, underwear ba, brief?
Sa hallway,
Hindi naman yata.
<laughs> Hindi!
Sobra ka naman. <laughs>
Hindi, baka ka ako, sobrang pawis eh.
hindi ko maintindihan.
Mahal kang underwear, ah.
Ah,
Pero, eh, lalo pa napasama yung sinasabi ninyo ngayon, na sa hallway lang. Hindi,
hindi tinak hindi tinakpan yung iba, sa hallway lang daw. Kasi nandun yung mga pulis na nakabomba.
Oo.
Eh, baka hiyang-hiya dahil lalaki ng tiyan. I don't know. Kung ano ang kakaya.
eh, hindi natin alam yan.
Oo.
Oh.
Eh, pero kung maganda katawan mo, pang Mister Universe.
Ay, so i-display mo pa yan kung supranational ka?
Supranational ka.
Ah, hindi, no? Ano ba yung supranational?
Yung mga paboritong contest
Kay Har.
Harry the Caller?
ni ni Harry the Caller, oo.
Hari
Hayos!
Hindi ko maintindihan yun.
Ah.
Uh, inano yung ano, in other words, talagang ano to, misteryoso.
Hindi. The whole point here is, ganyan ang mangyayari, ganyan at ganyan, may mga incidents kapag walang organization,
Pa, pag ganyan, oo.
Yeah.
Organizational.
yung uh, guidelines, yung pag-sara uh, ng mga pogo.
Hmm. Hmm.
Ano yan, halabira, pare?
Oo nga. Ka, eh, kaga,
By whim, ganyan ang mangyayari.
hindi.
Talaga magkakaroon ng maraming ganyang incident.
Oo. Kagaya niyan, uh, hindi mo ma-distinguish <laughs> whether uh, nagkakas...
Kakasampala. Ah.
Mga ganun, hindi mo...
Ah, nagkakahubaran ng kamiseta.
Para, no? Paano yan?
Nagkakatake pa ng C C T V.
Si,
Mm.
Maliliit na bagay po. Kung tutuusin mo, sa laki na problema natin sa Pogo, pero nasa sidetrack yung issue dahil sa mga yan.
na nag, nalalo dahil dyan sa mga ganyan.
Why? Eh kasi walang S O P, walang guidelines, how to conduct,
Mhm.
Hmm.
uh, how to close, conduct raids, and ganyan.
Oh. Paano coordination ninyo, lahat, et cetera.
Mhm.
Uh, eh ngayon, nag-claim yung uh, pareho na na-raid, ah, na hindi kami Pogo.
Hmm. Yes.
Hmm.
Kaya uh, claim sila ngayon. Kaso-kaso yan.
Ganito po ibig sabihin nun, hindi sila rehistradong Pogo.
Mhm.
Okay? So, ibig sabihin, hindi sila kailangan ipasara doon sa order ni B B M.
Yes.
Ang sabi ni B B M, lahat ng POGO, sarado by end of the year. Yan po mga POGO na yan, rehistrado yan sa PAGCOR.
Mhm.
Pero na lang kung kayo ay illegal. Kung illegal kayo, hindi kayo rehistrado, automatic.
Na hindi, oo. Mm.
Sarado kayo agad-agad. Yung mga rehi-, yung mga lehitimong POGO, hanggang end of the year pwede sila mag-operate.
Mhm.
Ngayon, bakit may mga raid? Ito yung paliwanag. Meron, meron po mga talagang B P O
Tips, allegations.
Mhm.
na lisensyado sila as B P O.
At B P O.
So wala silang uh, kinalaman sa POGO.
Mm.
Mhm.
Pero ina-allege, ina-allege,
I-raid nila ngayon ang uh, allegation nila, e POGO kayo.
eh, nag-ooperate kayo.
As POGO.
POGO.
Eh yun, kailangan po uh, matinding. Uh, pero paano nakaka-issue ng warrant?
Eh, yun na nga.
May ti-
Paano
That's the other issue.
in- intelligence reports.
nakakakuha ng warrant sa judge?
Ayan.
May intelligence report ako kay uh, ano, judge, kailangan natin ni ano to.
Intelligence reports. Mm-hmm.
Uh, bigyan nyo kami ng uh, warrant, search warrant.
Search warrant. Eh tapos may mga ganyang incident na mangyayari.
Oh, eh, yan na, yan na, ganyan na mangyari. Kasi, siyempre, yung mga nire-raid nyo, they will ano, counterclaim.
Ah.
Hindi kami.
Oo eh.
Oh, bakit mo kami nire-raid?
Mm.
Oh. So may mga ganyan nangyayari, masisiraan pa ngayon ng pulis at ang P A O C.
Oo.
At saka bakit solo-solo raid?
Yun na nga, yun na.
Yung P A O C ng raid sa Bataan, sila lang.
Saan?
Oo.
Yung P-
Etong P N P ng raid sa
Ah, sa ano, yung Century, ano yun?
Paranaque.
Century Tower, sila lang.
Century Peak. Oo.
Sila lang.
Sila lang. Yun na nga eh.
Kanya-kanya lakad.
Kanya-kanya lakad.
Kaya sinasabi, hold up.
Eh, hmm.
Eh pero dinideny ng P N P yan.
Precisely. Of course, they will deny it.
They will deny.
Bakit of course?
Oh, eh, legitimate ang ginawa namin, boss. Nakakuha nga kami ng search warrant eh.
Uh, mag- magkakanan.
Yun. Yun ang workout ngayon.
Sa, sa akin, yung search warrant, hindi paliwanag yan.
Na pinapatayan nyo ng C C T V, ng elevator.
Oo. Mm.
Eh.
Hindi naman pinatay yung C C T V, tinakpan lang.
O, tinakpan lang.
Kasi nakakahiya nga, nakahubad. Oo. Eh kung maliit yung mga ano, di, maliit yung mga kaha. Yeah. Hindi nakakahiya. Ay!
Aabutin at aabutin yung mga ganyan habang palapit na palapit sa deadline.
Ayos-ayusin nyo, iwasan natin. Oh. Isa deadline, oo.
Oo,
Oo.
Mas marami pang incident.
dadami yan. Oo, maraming incident yan.
In a way, market-driven yan. <laughs> Di ba? Market-driven. Oo.
Oh, pag hindi kayo nagkakaintindihan, lalo magkakaroon ng gulo ang taong bayan.
Oo.
Sasabihin, ay talagang ganyan ang mangyayari.
<coughs> Hindi, sabi po ng uh, hepe ng N C R, ano ba yan yan? National Capital Region Po- Police uh, Office.
Police. Yes.
C R P, N C R P O.
N C R P O.
National, oh, Capital Region.
Hindi raw, oh, si Major General uh, Sidney Hernia.
Oo.
Ganda na pangalan, ano? Hernia.
Teka, okay.
Eh, wala raw pong uh, involved na extortion Diyan sa, ah, sa nangyari.
Nangyari.
Kasi may mga nagsasabing ganun eh, hold up. So, wala raw extortion. Oo. So, handa raw po silang harapin yung mga accusation kung magkakaroon man ng kaso. Okay. Bakit umabot sa ganun?
Oh. Well, well,
Alam mo nyo kung may kasama kayong P A O C or uh, PAGCOR,
D- D O J or what, PAGCOR, lahat ganun. Medyo ma... ma-
maayos yan eh. Kasi meron kayong testigo na hindi talaga.
mm. Hindi lang kayo.
Ah, na hindi. Kung kayo-kayo lang yun, madaling-madali.
Talaga magkakaroon ng
Oo. One million daw po ang hinihingi. Bawat foreigner.
tao. Bawat tao po, bawat foreigner.
Ah, bawat tao. Pero may allegation din ng P N P na may naglalagay sa kanila.
Mm. Ganun din. No? May abogado, ganito, ganyan.
Kaya, oo.
Claim, counter-claim na yan eh.
Patay. Eh, ang gulo nito, pare.
Talagang magulo. Eh, the way it was handled, eh, talagang ano, it was bound to happen.
So, may problema tayo sa POGO. Ang, may solusyon tayo, isara. Ngayon, may problema tayo sa pagsasara.
Sa pagsasara.
Mm.
Aray. <laughs> Ganun. Ano? Ganun ba kagulo?
Kung kanya-kanya kayo, talagang magkakagulo.
Hindi, oh, yun na nga. Ang, ang maganda rito talaga, ang take away natin, sana magkaroon ng coordination.
Bound to happen.
This is for your protection din eh.
Oo nga.
N C R P O, with P-, P A O C T F, at ano, sama nyo na L G U para ano, maliwanag.
Siyempre. Oh, D O J, B I, et cetera.
Well, ang more than that, kailangan merong overall guideline.
Uh, oo.
Ano bang gagawin natin ng otoridad in particular sa pagsasara niya mga POGO?
Mm.
Tapos sa case na uh, suspect na nag-ooperate ng POGO, uh, pero B P O,
Hmm, wag na muna.
Oo.
eh hindi pa nga sarado yung mga POGO, B P O na ngayon ang inaasikaso.
Oh, oh, tinitira nyo.
Kasi ganito ang teorya, pare, na narinig ko. Yung mga talagang POGO, hahanap talaga yan na meron nakaset up na na internet.
Okay.
Hmm.
Ang ideal dyan, B P O.
B P O.
Pag humanap kayo ng ganyan, you, you will integrate your operations with the B P O.
With the B P O.
Oo.
Yes.
Makakapasok kayo doon. Which is a natural course of things.
Oo.
Di ba?
Of course.
Magsasara kami, mawawala kita namin. Ito, nakaset up na.
Mm.
Di mag-B P O, mag-B,
Hindi na, hindi, hindi ko na kailangan mag-set up.
Yeah, yeah.
Hindi, isososyo ko na lang.
mag-B, oh, mag-B B P O na ako.
Hindi, nakaset up na yung B P O.
Kaya, kaya nga, mag-B B P O kami. So, B P O ngayon ang cover namin.
Oo.
Yeah.
Ayan.
They may be on a separate floor, sharing a facility.
Yeah, et cetera.
Di ba?
Yeah, yeah.
Ganon, ha?
And it's legitimate.
It's legitimate.
Kasi may B P O
Oo.
Ah.
talaga.
Oo.
Ngayon, sobrang police work ang kailangan,
Intelligence work yun.
Para mahimay mo.
intelligence work para mapatunayan nyo yung B P O na yan, eh po actually, mistisong POGO.
Eh, merong operation. May operation. Oh, yan.
Meron nga kayong B P O, pero meron din kayong POGO.
Oh.
Kasi diyan po papunta yan eh.
Uh, mag-i-integrate.
So ngayon, was there such a thing? Yun ang ano eh.
Yan. So, uh, on mere suspicion, pwede kayong ma mahirap ba yun, pare?
Mahirap. Yun na nga yun. Oo, mahirap yun.
Kaya nagkakatanggalan ng nagkakatanggalan ng uh, uniforme,
Kaya nagkaka-workout ng ganyan. Oo.
Uniforme.
tatakpan yung C C T V, nagkakasampalan,
Mga ganon. Yan. Kasi nga, claim counter claim na yan eh.
Oo.
Ang claim mo, ang claim ninyo, uh, B P,
B P O kayo.
POGO kami, oo.
uh, B P O kayo. Pero ang ano kami, tingin namin, ano
POGO kayo.
May information kami, eh, mistisong POGO kayo.
kayo? Iba kayo. Oo.
Oo. Hindi naman kayo pure blood B P O.
Blood. Mm, wala. Oo. Iba ang ginagawa ninyo.
Actually po, yung POGO, pwede magtago yan under the screen ng uh, B P O.
Of course. Because it is really a
At yan ang natural course of things. Diyan papunta talaga yan.
because it is really a operation B P O.
B P O operation.
Mm.
Oo.
So mahirap talagang aminin natin, mahirap ang trabaho ng mga law enforcers natin sa pag, ah, tugis sa mga 'yan.
Kaya kailangan lalo sila mag-ingat.
Lalo sila dapat mag-ingat.
Oo, dun sila mag-ingat.
Yun ang ibig sabihin.
Oo.
It itong sila itong sila General Hernia, oo, eh, mahirap
Kaya mukha yan, extortion ang sinasabi.
Kagaya niyan, yung sinasabi nila, ito, nakita namin, ito na yung ano.
talaga, oo.
Ngayon sila maglabas. Ito, nakita, nakuha namin dyan sa inyo.
May ebidensya.
Ito yan, may ebidensya kami.
O, ito.
one, two, three, four.
Labas nyo.
Mm, mm.
Di ba? Oh. Ito, uh, computer number one to thirty.
Kaya nga may search warrant eh.
Oh.
Di ba? Para makita nyo.
Ilabas ninyo lahat yung mga nakuha ninyo.
Ang maganda rito, merong worker doon na umamin, o nga po, ang ginagawa ko eh, POGO eh. Yan, mas maganda pa yan.
Yeah. Nasaan yon? Yan.
Ayan.
Uh, ilabas ninyo yan.
Dapat makahanap kayo ng ganun. So, matindi-tinding police work
Makahanap kayo ng ganon.
Oo, oo.
to.
Hindi madali, hindi madali.
Intelligence.
Hindi na lang basta kayo raid ng raid.
Ha?
Nahihirapan yun.
Hindi ba pwede yun?
Lalo na pag nakahubad kayo, huwag kayo magre-raid.
Aray ko! May nakapansin eh. Kung totoo ba ang B P O, bakit ang daming foreigner daw?
nineteen. Out, eh, nineteen. Uh,
Ang, ang mga B P O, wala namang foreigner eh.
meron din.
Meron, ang meron hindi. Kasi kaya kailangan yung foreigner sa POGO dahil yung language.
Mm.
Kung kaya nagse-serve ng uh, uh, market sa China, kailangan nyo Chinese speaking.
Mm.
Kaya nauso yung mga foreigner sa mga POGO. Pero yung mga B P O, English yan eh.
Mm.
It depends kasi baka mamaya they are also serving other, other, other markets.
Yung, yung B P O, ibang, ayan, pwede rin.
Mm.
Mm, di ba? Eh, baka yung B P O nila hindi tungkol dun sa uh, pag-aayos ng mga cellphone at lahat. Baka yung B P O na market nila, health.
Health, health.
O, di ang
Ah, okey, okey.
Ah,
kausap mo yung mga, yung mga
May gano'n, oo.
Chinese speaking kung, oh, kung Chinese ano.
may, may mga ganyan eh. No. Kasi the traditional B P O is uh, English, English, uh, oh,
Ah, yung B P O po na traditional, yung mga backroom operation.
backroom operation.
Oo, oo.
Halimbawa, yung uh, credit card, yung uh, processing,
Yan, pag-aayo.
Mm.
Yan.
yung mga tawag-tawag, inquiry, dito sa atin, uh, yung mga hotel reservation.
Paano mo gagawin? Yan, mga ganon.
Oo, 'yan.
Oh.
Pero may B P O naman na iba na knowledge.
May mga
So, iba-ibang language.
language din. So, hindi natin alam.
Mm.
Hindi na.
In other words, ayusin nyo.
Eh, na, ang onus po niyan, eh, nasa police.
Mm. Kaya
Intelligence work nga.
Authority, otoridad.
nga police work is very important, oo.
Important.
Important. Yan.
Mm.
Ilang araw na lang kasi.
Mm. <laughs>
Isang buwan at uh, twenty-four days.
Mm.
mm.
So, fifty-four days na lang.
Mm.
Kaya nga, kaya sin, kaya sinasabi, kaya sinasabi Joel, parang meron rush.
Deadline nyo na ng pagsasara. At hindi pa natin nagagawa.
There is a rush.
Oo, market driven ngayon.
Market driven eh.
Kailangan, eh, mang-raid tayo ng mang-raid, oo.
Malapit na.
Lapit na.
Ah, oo, lapit na.
Kailangan kumita? Ay, hindi naman.
Ay, hindi ko sinasabi yun pare, medyo.
Uh, hindi naman.